Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ako po pala si Teddy Forlanda. Um, sa panahon natin ngayon ay napakadami po ang tao ang naghihirap. Isang nakapagtataka kung bakit ang Pilipinas ay simula pa noon hanggang ngayon ay isa pa rin sa pinakamahirap na bansa sa buong mundo. Ang siguro ang kailangan baguhin eh, bukod sa gobyerno natin, ay mag-umpisa tayo sa sarili natin. Kasi ang iba ay lahat isinisisi sa gobyerno, sa ibang tao. Kasi ang gobyerno natin ganito. Kasi yung kapitbahay ko ganyan. Kasi si ganito ganyan. Lahat ng mga sinisisi sa kanyang sitwasyon ay ang ibang mga tao sa halip na kanyang sarili dahil sa kanyang kapabayaan, katamaran, at walang pagsusumikap na mabago yung kanyang buhay. Kung tutuusin mga kaibigan ay lahat ng mga tao ay dumaranas din ng kahirapan. Iba-iba nga lang ang kahirapan. Kahit yung mga maraming pera, may mga kahirapan din yan sila. Subalit, hindi sa pera, kundi sa ibang mga bagay. Halimbawa, sa relasyon o sa kanilang, sa kalooban nila, di po ba? So, kanya-kanyang ano yan eh, um, paghihirap. Pero kung ma-solve mo yung problema mo sa pera, ay halos lahat ng mga bagay ay pwede mo ma-solve. Yung patungkol sa may kinalaman sa pera, kagaya ng pagkain, ng tirahan, at pang-araw-araw ng mga pangangailangan. Subalit, ang pera, hindi lang ito ang nagbibigay ng kasiyahan. At hindi naman talaga nabibili ng pera ang kasiyahan. Subalit, nabibili mo yung mga pangangailangan mo, nagagawa mo yung mga gusto mo na pwedeng magpasaya sa iyo. So pag nasolve mo yan, eh halos lahat din ng mga problema mo patungkol sa pera ay masosolve mo. Ngayon, bumalik po tayo sa uh, kahirapan. Ano po? Napakaraming mga tao, ayun nga, ay uh, naghihirap at naoobserbahan natin yan araw-araw na marami sa ating mga kababayan ay dumaranas ng ganyan at ito ay nakakalungkot at hindi po maganda.
Siguro, um, nasa sa tao na din po yan. Sabi nga ay pagka pinanganak ka na ikaw ay mahirap, ay hindi mo naman kasalanan yan sapagkat may mga opportunity. At lalo sa panahon po ngayon, napakadaming opportunity. Kailangan mo lang pong hanapin kung saan ka mag-fit sa mga oportunidad na yan. Kung halimbawa ikaw ay isang factory worker at meron ka namang spare time, eh pwede ka naman mag-aral, i-improve mo ang sarili mo at mag-isip ng mga kaparaanan na kung papaano madadagdagan ang kita mo. Halimbawa, factory worker ka, eh pwede ka mag-aral ng mekaniko, di po ba? Ang isang mekaniko, kahit madumi ang kanilang trabaho, ay tiyak naman na mas malaki ang kanilang kinikita kumpara sa mga empleyado. Di po ba may mga sarili, sariling talyer dyan ng mga mekaniko, ay mas maganda ang kita nila kumpara sa mga empleyado na arawan. So, ganon, dapat i-improve mo yung sarili mo araw-araw. Mag-isip ka ng mga kaparaanan kung paano mababago ang sitwasyon ng iyong buhay at pag-aralan mo din yung mga bagay na pwede na makatulong sa iyo para nang sa gayon ay mabago ang sitwasyon mo sa buhay. Kasi marami sa atin ay mga takot sumubok, takot mag-try, takot na bumagsak, na alam mo yon, mag-fail, sapagkat yung iba hindi pa man nag-uumpisa ay iniisip na kaagad kung ano ang posibleng mangyari sa kanya. Bagaman hindi pa siya nag-uumpisa, ay wala na agad. Pag ganun ang ating mindset na hindi pa tayo nag-uumpisa, ay iniisip na agad natin kung ano ang posibleng mangyari kung hindi ka mag-succeed. Wala naman po masama kung tayo susubok. At kung hindi naman mag-succeed, hindi pwede pa naman uli. Subukan uli. O ibahin mo yung iyong skill set. Baguhin mo yung iyong ginagawa. Kasi pag pare-pareho yung ginagawa mo, huwag ka umasa na ang resulta ay mag-iiba. Pag pare-pareho ang ginagawa mo, araw-araw ay ganon, hindi mo binabago, ang resulta ay ganon din. Pero kung subukan mong baguhin, mag-improve ka, tulungan mo yung sarili mo para nang sa gayon eh, matuto ka. Sa panahon ngayon, eh, napakadami naman ng mga knowledge na pwede makuha. Lalo ngayon, eh, sa internet lang, naandyan lahat. Pwede ka makakuha ng skills na pwede mo magamit pang sa gayon eh, pagkakitaan mo at mabago ang iyong buhay.
At ayan ang aking opinion sa mga tao na yung kalagayan sa buhay ay hindi nagbabago. Kung gusto niyo pong mabago, bakit di niyo subukan na baguhin din yung inyong ginagawa, i-improve yung inyong sarili, mag-aral kayo, matuto ng iba pang mga kaalaman o mga skills na alam natin na maka-, maaaring makapagdagdag sa ating kita nang upang sa gayon ay mabago rin ang sitwasyon, mabago ang inyong, inyong buhay, at makatulong din kayo sa ibang mga nangangailangan. So yan mga kaibigan ang aking opinion. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli.